Ayun, good morning mga kabukid. So isang magandang araw nga pala ulit sa inyo mga kabukid. So bali pupunta ako mga kabukid ng ano, pauna ko ng bundok. So titingnan ko muna yung ano mga kabukid, yung pilihan natin, yung binabawasan ko ng ano. Ito nga pala mga kabukid, oh, yung hinahawan ko. So hindi ko pa nagagamasan yan. Kadugtong din yung mga kabukid, dun yung ano natin, yung sitawan natin sa kabila. So yun yung tatamnan ko mga kabukid ng mais. Pagpatak na yung, kung pagpatak-patak ang ulan ngayong mga kabukid ng Mayo, so makakatanim tayo ng ano, ng mais dyan. So gagamasan ko pa, lilinisin ko pa yung mga damo-damo, tapos yung ibang ano, susunugin ko pa. So ayun mga kabukid, dito dala ko ulit yung ano, yung pambawas ko ng balat ng puno ng pili. So ayun mga kabukid, matagal din akong ano, naghinto nung pagbabawas ng pili, gawa ng yun nga, nung nakaraang vlog natin ay ano, nanlulugon siya, naglalagas yung pinakang dahon niya. So pag gayon kasi mga kabukid ay ano eh, humihinto na ako sa pagbabawas ng balat niya kasi yun, baka ano siya, baka mamatay yung pinakang puno natin. So ayun mga kabukid, siguro mga 1 month na matigas na uli yung pinakang mga dahon niya. So makikita natin mga kabukid kung talagang green na green na yung ano, mga dahon niya. So ayun mga kabukid, ang yun nga pala, mga nakikinig natin sa mga video natin, yung mga ibon nga pala, yung mga kabukid, yung maingay na yun, oh. Kasi pagka umaga mga kabukid na gantong umaga, yung mga naguhuni yan sila. So ayan mga kabukid, ano pa lang yan, alas 6 pa lang ng umaga. So ayan, kita nyo naman mga kabukid, halos nasikat na yung araw, pero pasado pa lang ng alas 6 ng umaga niyan. Ganito mga kabukid ay pagka ano, inaagahan ko pag gantong summer, tag-araw, para iwas din tayo sa init. Inaagahan ko yung ahon pag ano, pagtatatak ng ano natin, ng pili natin. So para maaga din ako makauwi. Gawa ng yun nga mga kabukid, pag gantong magsa-summer, meron tayong mga tanim na mga gulay. So kailangan ko din makauwi at makapagdilig pagka ano. So dito na ako mga kabukid. Ito nga pala mga kabukid yung ano, yung pinakang malaking puno kong piling tinatakan. So bali dalawang puno ito. So ayun mga kabukid, ito yung napakalakas mga kabukid, ano, napakalakas niyang Lumabas ng sahing, tumulo ba? Napakalakas niya. So siguro ito mga kabukid ay ano, umaabot ito ng 5 kilo sa kada isang linggo itong dalawang puno. Siguro mga 5 kilo. Pag minsan naman siguro pag mahina, apat, gayon, 4 na kilo ang nakukuha ko dito sa ano, na-harvest ko dito sa dalawang puno ito. Bali ang mga kabukid, ang binabawasan kong balat ay ano ay binilang ko nung nakaraan ay bali ano 57 puno. So ito yung pinakamalaki kong binabawasan talaga, itong dalawa na ito. So kasi mga kabukid, maliit pa ako, ano na ito ay yung puno na ng pili. So madami na din nagtatak yung dati nung araw. So ayan mga kabukid, makikita nyo. So ayan, yung pisngi niya. Ito, ay, ayun. Tsaka dito, parte na ito. Meron pa doon sa ano. Malaki mga kabukid, di ko halos isang yapos ko yan. Dalawa yan mga kabukid, ito isa oh. Ikot tayo ng konti. So ito po yung mga kabukid. So ito isa. Sa likod, ayun mga kabukid, may tapakan na ako gawa na medyo mataas na yung pinakang ano. Yung pinakang ano mga kabukid, oh, halos pag tumunga ko, hindi ko naabot. Ay tumayo. Mataas na yung pinakang pisngi niya. So ayun. Medyo may ano na din mga kabukid, may ano na din siya sa akin. Napakalaki niya mga kabukid. Oh. Kahit yapusin ko yan, hindi ko pa kaya. <laughs> Ayan oh. So napakalaking puno. Ang ganda ng mga kabukid yung bala, ay yung ano niya, dahon. So yung mga dahon, tingnan. Ito yung mga kabukid oh. Ayan ang pinandahon niya, green na green na. Di ba nung dati ano yan? Madilaw yan. Ano siya, nagpalit na. Ganda ng mga kabukid oh. Yan, green na green yung mga dahon niya. Talagang pwede na uli siyang ano. Yan. Yung mga bulaklak pa mga kabukid na iba. Yan. Ganda na nung pinakang ano niya. So yun mga kabukid, ganda na oh. Dahon. Ito mga kabukid pala ay. So ito nga pala kahapon ay ano, nabawasan ko bali 2 days na. 2 days na ako nagbawas dito. Pero hindi pa lahat mga kabukid yung lahat ng mga binabawasan ko ng balat. So ito lang malapit. Malapit lang ito mga kabukid dito sa bahay ay siguro mga ilang minuto lang. Ang lakad pa paahon dito. So nararating ko na siya. Tapos yung iba mga kabukid sobrang lalayo.
So tinatyagaan ko din ngayon mga kabukid, gawa ng yun nga, ano, yung hanap buhay natin. So yung mga kabukid, magbabawas na ako ng ano, start na pagbabawas ng balat at para hindi tayo tanghaliin, initin. So yan. Ay, wala pa ako mga kabukid, ano, stand, nasira uli yung stand ng yung ano natin, cellphone natin, gawa ng napaglaruan ng <laughs> anak ko. Yun, nasira. So bibili uli siguro ako ng stand pagka may ano tayo, may budget tayo. So bawas ulit tayo. Abangan natin mga kabukid yun natin yung mga bubo trap natin ang mga ginagawa. So hindi ko pa nagagawa ay abangan natin yung mga ano natin, mga adventure natin sa pagdadagat. So abangan natin yung mga kabukid. So malapit na mga kabukid at makakabili na din ako ng pambalot natin sa mga bubo trap. Panghuli mga kabukid ng ano, ng alimango. So yun. Busy pa tayo ay gawa ng yun nga, nagbabawas ng ganto. Siyempre itong pagkakakitaan, tapos naglilinis pa ako ng mga gulayan, yung mga tataniman pa. So hindi ko pa siya naabyad. Hindi pa natin maasikaso mga kabukid. Yung iba mga kabukid ay may gamit na pampukpok para bawasan sa ganito. Nakikita ko mga iba. Nakikita ko din sa mga video, may mga pampukpok sila sa ganito. Ako mga kabukid wala na. Bali ito lang pinang ano ko, yung palad ko. Kasi ano lang naman to mga kabukid ay malambot lang yung pinakang balat niya. Tapos matalim pa yung pinakang ano ko, pambawas. Kaya ganito lang mga kabukid. Oh. Ganito lang pagbabawas ko. Medyo mahal na ito mga kabukid. Yung ano, yung pinakang dagta niya. Ito yung mga kabukid yung binabawas ko. Ano, napakanipis lang ng ano niya, ng balat na binabawas ko para hindi agad siya tumaas. Tumaas man siya, matagal tao, ano, buwan o taon. Mataas na daw mga kabukid yung ano, yung pinakang presyo ng dagta natin. So ano na yata ngayon, mga nakaraang lasulit ko ay ano mga kabukid ay nung Ano ayun, binta ko ay ano, parang 180 o 170 gayon mga kabukid ang yung last na binta ko. Ngayon yata yung mga kabukid, yung mga ganda na 200 na daw ang kilo. Hindi ko pa din alam, hindi ko pa sure, gawa ng sabi-sabi lang. Maganda yung actual talaga nga ako nagsulit na talaga o nagbinta na tayo. Ayun, ayos na. Kabila naman tayo, lipat naman tayo mga kabukid.
So ayun mga kabukid, lipat naman tayo. <clears throat> Ito yung last na ano, na binawasan kong ano, panglima puno na. So nasa ano tayo mga kabukid, nasa taas naman tayo ng ano, ng kabundukan. So dito kitang kita natin yung ano, bah, parang malinis na din yung kay ano, kay Noy na ano, tatamnan ng mais. Buti pa sila naka-ready na. Gawa ng pagpatak ng Mayo nga mga kabukid, nakatanim na sila ng mais. Daanan natin sa inyo na ano, nakaingin. Malinis na. Makagamas na si Noy. Hindi pa nasisilab yung mga ano, ibang ano, oh, sila. Mga kabukid. Ang ganda naman kanya. Pababa naman yung kanya. Tabas na kahapon. Ibang ano, ano, tatamnan ng mais. So tayo hindi pa. Siguro ano, pag wala akong gawa, may time tayo. Pero nakaano na din ang mga kabukid, nagkapagsimula na nga ako ng ating tinatabasan, yung ating ginagamasan. So, nagsimula na din ako. Kaso maliit pa lang ang ano natin, hinahawa natin. Sila naka-ready na. Nasikat ng araw. Punta na ako doon mga kabukid sa kabila. Kabila doon.
Andun naman ibang ano natin, ibang tatakan. Yung kay Kuya Rick dito ay nilinis pala mga kabukid kay Kuya Rick, ginagamasan ng maisa nila, yung maisa niya. Yun, hindi natin matanaw. Linis, ginamasan siguro kahapon. Ayos yung ano niya, maisan niya. Pangit din mga kabukid ay kapag ano, tawag doon, yung madamo yung ano, yung mga halaman natin, mga gulayan. Kailangan talaga malinis ako mga kabukid, ano. Pag tumatanim talaga ng mais, kailangan ano, yung kitang-kita yung lupa para yung matagal tumubo yung damo. Talagang tinatanggal ko pa ano mga kabukid, yung inaasal ko pa yung mga tuod-tuod, yung mga ugat-ugat bago ko taniman ng ano, mais. Sure ball talaga siyang matagal bago tumubo yung mga damo. Kasi nakakabansot din yung mga kabukid ay ng ano, ng halaman, ng mga gulay. Pag yung ugat <clears throat> ng damo natin ay nakalubog pa. Kasi dito mga kabukid sa amin ay tumatanim talaga kami dito sa taniman, yung ganito tawag kay hindi kami tumatanim doon sa ano. Yung iba mga kabukid ay nakikita ko sa ano, sa palayan, yung mga parteng Nueva Ecija, Bulacan, yan sa palayan sila tumatanim ng mga gulay. So kami naman hindi, sa bundok kami, gawa ng pag umulan, yun nga, nagkakatubig agad yung aming taniman ng palay, yung pinipitak. So masasayang lang yung pagod natin, yung hirap natin, namamatay yung mga gulay, lalo-lalo ng mga mais yan. Kunting ulan lang, mababad lang buong magdamag yun. Ano na siya, nadilaw na yung mga dahon. Tapos yung sitaw, gayon, tumanim din ako mga kabukid ng ano ay, ng daming kugon, eh, talahib ng sitaw dati. Sa ano pa yung mga kabukid, sa pinakang pilapil pa niya, nakahilera na ganun. So ayun, wala, inaabot ng ulan ng Mayo, wala. Bago pa lang sayang, namumunga pa man din, bago pa lang sana namumunga mga kabukid. So wala akong nakuha. So patay, patay lahat yung mga gulay na tanim ko. So malapit na mga kabukid, ito na, nasikat na ang araw, maya maya eh mainit na naman. Ayun mga kabukid, eh. Ayun, pababa naman yan. Ayun, pababa naman yung ano natin. Ayun, puno natin ng pili.
So baba naman tayo. Kaya dahan-dahan ako dito mga kabukid pag lalo na pag tag-ulan, napakadulas. Nako. Dahan-dahan lang ang paglalakad ko. Ganda ng ano, sinag ng araw pagka ganitong umaga. Parang presko magtrabaho. Ang daming bunga nito mga kabukid. Itong pili ko na tinatatakan na ito. So, hindi natin maaabot ng ano eh, camera yung bunga niya. Napakadami mga kabukid. Ayun. Maiitim na yan oh. Yan. Mga hinog na yung pinakang bunga niya. So ano na lang mga kabukid. Mga kaano na ako. 5. Pang-anim na pito. Itong pang-anim na puno pa ba lang pa ito mga kabukid. Oh. Ito naman yung ano, yung pag tumulo ay ano, pag siya nadagta ay sariwa yung pinakang ano niya. Napakalambot mga kabukid yung ano niya, yung pinakang dagta niya. So, ayun, maganda-ganda na ulit. Ayan. Tulo na ulit mga kabukid. So yun mga kabukid, mag-ano muna tayo, babawas muna tayo ng balat ulit. Ayun mga kabukid, lipat naman tayo. Ito yung ano, yung punong hilig. So ayun mga kabukid, yung pinakang mga dahon niya mga nalaglag. Yung ano, yung nagpalit yung nanlubon yung ating mga pili. So dami mga kabukid oh. Puro dahon ng ano yun. Oh mga kabukid. Puro dahon ng pili. So ito. Ito naman yung isa. Ayun na. Ito naman yung isa mga kabukid, kambal naman siya. Ito isa, maliit. Tapos yung kakambal malaki. So yun mga kabukid, babawas ulit tayo ng balat. Tapos ano mga kabukid, paahon na ito. Tapos sa ibabaw, ayan oh, mga kabukid, paahon. Sa ibabaw pantay na. Daan ako doon, may kawayanan. Kawayanan tapos ano, pitong puno pa yun nandun. So babawasan ko pa yun ng balat. Tapos diretso uwi na. Magdidilig naman ng ano, ng halaman natin at mamaya mainit na. Bawas na ulit tayo. Taas na din mga kabukid yung ano. Yun. Pinakang ano niya, pinakang pisngi. Tagal na eh, mga ilang years na din ako nagbabawas na ito ay. Napakakitaan natin.